Ayon sa pag-aaral ng HSBC, sa ekonomiya ng mga bansa sa mundo ay inaasahan nilang magiging pinakamayaman sa taong 2050 ang 10 bansa batay sa kanilang kasalukuyang progreso. Ang mga nangungunang bansa ay ang USA, China, Japan, Germany, France at United Kingdom. Ang pag-aaral ay nagpapakita ng pagbabago sa pangunahing bansa ng pandaigdigang ekonomiya patungo sa mga bansang Asyano. Ang ulat ay nagpapalagay na magkakaroon ng malaking paglago sa pandaigdigang ekonomiya sa taong 2050. At syempre, ating alamin ang bansang Pilipinas kung kabilang nga ba sa mga bansang ito. Kaya't narito ang 10 mga pinakamayamang bansa sa taong 2050. 10. Canada. Sa kasalukuyan, ang Canada ay ikasampung pinakamayamang bansa sa buong mundo na may matatag na GDP na nagkakahalaga ng 2.29 trillion US dollars. Ayon sa mga pagtataya, inaasahang mananatili itong ikasampung pinakamayamang bansa hanggang sa taong 2050 at inaasahang tataas ang kita ng bawat mamamayan nito mula sa ika-15 pwesto hanggang sa ika-12 pwesto. Ang tagumpay na ito ay bunga ng malakas na ekonomiya ng Canada, malawak na likas na yaman at mataas na antas ng edukasyon ng mga manggagawa. Dagdag pa rito ang matatag at mabisang sistema ng pagbabangko ng bansa at naglalaro ng napakahalagang papel sa pagsuporta sa pag-unlad ng ekonomiya. 9. France. Sa ngayon, ang France ay nasa ika-6 na pinakamayamang bansa sa buong mundo na may GDP na 2.75 trillion US dollars. Gayunpaman, ayon sa mga pagtataya, sa taong 2050 ay posibleng bumaba ito sa ika-9 na pwesto sa pandaigdigang talaan ng yaman. Ang pagbabagong ito ay dulot ng mga hamong pangpinansyal at pati na rin sa mabilis na pag-unlad ng ekonomiya ng ibang mga bansa tulad ng Germany, India at Mexico. Bagamat mas mababa na ang pwesto ay inaasahan pa rin na mananatiling matatag at matibay ang ekonomiya ng France. Ngunit maaring mas mabagal ang paglago ng per capita income nito kumpara sa ibang mga bansang mas mataas na antas ng pag-unlad. 8. Mexico. Ang Mexico ay mayroong GDP na 2.81 trillion US dollars, kaya't ito ang ika-13 na pinakamayamang bansa sa buong mundo. Subalit inaasahang ito ay tataas hanggang ikawalong pwesto sa taong 2050, kung saan lalampasan nito ang ilang mga bansa tulad ng France, Canada, Spain, South Korea at Italy. Ang inaasahang paglago na ito ay dahil sa mabilis na pag-unlad ng ekonomiya ng Mexico at mga pagsisikap nito na palakasin ang kanilang ekonomiya. Bilang isa sa mga pangunahing nag-e-export sa Latin America, inaasahan na isa ito sa mga pinakamabilis na lumalagong ekonomiya sa mga susunod na taon, lalo na't ang mga supply chain mula sa Estados Unidos ay lumilipat papalapit sa kanilang bansa. Inaasahan na aabot sa 6.86 trillion US dollars ang GDP ng Mexico sa taong 2050.
7. Brazil. Noong panahon mula 1986 hanggang 1994, nakaranas ng mataas na inflation ang Brazil na umabot ng higit sa 2,000%. Gayunpaman, nagawang maging isa sa pinakamalaking ekonomiya sa mundo ang bansang ito. Sa kasalukuyan, nasa ikapitong pwesto ang Brazil sa may pinakamayamang bansa sa GDP na nagkakahalaga ng 2.96 trillion US dollars at inaasahan na lalagpasan pa nito ang France at Italy. Ang paglago ng ekonomiya ng Brazil ay sinusuportahan ng mayaman nitong likas na yaman, malaking bilang ng manggagawa, matibay na domestic consumption at malakas na export ng mga commodities. Ayon sa mga eksperto, sa taong 2050 ay inaasahang tataas ang GDP ng Brazil at magkakahalaga ng 7.54 trillion US dollars. 6. United Kingdom. Ang United Kingdom ay may inaasahang malaking paglago sa ekonomiya hanggang taong 2050. Sa kabila ng Brexit, may pag-asa ang ekonomiya ng UK na malapitang makakahabol sa Germany na kasalukuyang nangunguna sa Europa. Ang mataas na projeksyon na ito ay dahil sa malaking pagtaas ng working age population ng UK na nagbibigay ng potensyal para sa mas mabilis na paglago kumpara sa ibang bansa sa Europa. Ang inaasahang GDP ng United Kingdom sa taong 2050 ay 5.37 trillion US dollars. 5. Germany. Sa taong 2050, inaasahang ang pinakamalaking ekonomiya sa Europa ay ang bansang Germany at mananatiling isa sa nangungunang limang pinakamayamang bansa sa mundo. Kahit nabababa sa ikaapat na pwesto ang GDP ranking, tataas naman ang kita bawat tao mula sa ika-18 patungong ika-10 sa buong mundo. Isa sa mga dahilan nito ay ang pagbawas ng populasyon ng Germany na inaasahang bababa ng 11 milyon mula 2010 hanggang 2050. Ang kasalukuyang GDP ng Germany ay 3.71 trillion US dollars at inaasahang aabot ito sa 6.14 trillion US dollars sa taong 2050. 4. Japan. Sa kabila ng malaking hamon sa demograpiko ng Japan, kabilang ng pagtanda ng populasyon at pagbaba ng bilang ng mga nagtatrabaho, nanatili itong ikaapat na pinakamayamang bansa sa buong mundo na may GDP na 6.43 trillion US dollars. Ang lakas ng ekonomiya ng bansa ay pangunahin na pinapatakbo ng mga industriyang nakatuon sa pag-export tulad ng electronics at mga sasakyan na nagpapanatili sa impluwensya ng Japan sa pandaigdigang antas. Upang malabanan ang mga hamon dulot ng pagbaba ng bilang ng mga nagtatrabaho at pagtanda ng populasyon, aktibo ang Japan sa pagpapatupad ng mga solusyon at programa. Layunin ng mga hakbang na ito ang panatilihin ang paglaro ng ekonomiya at manatiling isang mahalagang aktor sa pandaigdigang ekonomiya.
3. India. Ikatlo sa ating listahan ay ang bansang India. Sa kasalukuyan, mayroon itong GDP na 8.17 trillion US dollars. Ang tagumpay na ito ay bunga ng malaki at mayaman nitong populasyon na malaki ang ambag sa mataas na GDP ng bansa. Dahil sa iba't ibang proyekto, inaasahan ng India ay magiging ikatlong pinakamayamang bansa sa buong mundo sa taong 2050. Ang pangunahing mga salik na nagpapalakas sa ekonomiya ng India ay ang kabataan at mabilis na paglaki ng populasyon na nagdadala ng patuloy na progreso at pag-unlad sa mga darating na dekada. Bukod pa rito, inaasahan din na papalakasin ng teknolohikal na pagbabago, pagtaas ng urbanisasyon at mga reforma sa sistema ang ekonomiya ng bansa. 2. United States. Sa kasalukuyan, ang Estados Unidos ang may pinakamalaking ekonomiya sa buong mundo na may GDP na 26.85 trillion US dollars. Ngunit ayon sa mga talaan, sa taong 2050 ay isa pang bansa na masiglang umuunlad ang posibleng makahigit sa US sa produksyon ng ekonomiya. Gayunpaman, mananatiling makapangyarihan pa rin ang ekonomiya ng US sa pandaigdigang antas dahil sa pagtutok nito sa teknolohiyang pagbabago, matibay na institusyonal ng balangkas at saganang likas na yaman. Dahil sa mga salik na ito ay patuloy na magiging matatag ang ekonomiya ng bansa at magpapakita ng malaking impluwensya sa pandaigdigang ekonomiya. 1. China. Sa taong 2050, inaasahan na ang China ay magiging pinakamayaman na bansa sa buong mundo, higit pa sa Estados Unidos bilang pinakamalaking ekonomiya. Makakatulong ang Hong Kong at Macau sa pag-unlad ng ekonomiya ng China. Ang pagdami ng populasyon ng bansa ay nagpabagal dahil sa one-child policy na maaring magresulta ng problema sa bilang ng mga manggagawa. Gayunpaman, ang kasalukuyang lakas ng ekonomiya ng China na may halagang 19.38 trillion US dollars ay nagpapahiwatig ng matibay nitong sistema na inaasahan na mangunguna sa Estados Unidos sa taong 2050. Ang pag-unlad na ito ay pangungunahan ng teknolohiyang inobasyon, paglaki ng middle class at urbanisasyon. Inaasahan ng Pilipinas ay magkakaroon ng malaking pag-unlad ng ekonomiya sa mga susunod na dekada na maaaring maging isa sa mga pinakamayamang bansa sa mundo sa inaasahang average na taunang paglago ng GDP na 4.3% hanggang 2050, sa inaasahang average na taunang paglago ng GDP na 4.3% hanggang 2050 at isang projection GDP na 3.34 trillion US dollars sa purchasing power parity. Inaasahan na aakyat ang bansa mula sa ika-43 pwesto patungong ika-16 sa listahan ng pinakamayamang bansa. Ang pag-unlad na ito ay nagpapakita ng potensyal ng bansa na makipagsabayan sa iba pang mga mayayamang bansa at makamit ang estado ng super middle income economy ayon sa Asian Development Bank.